Hindi daw po nag-church si Solo.
Bakit?
Ano yun? Narinig mo?
Oo.
Narinig mo?
Oo. Narinig mo ba?
Oo.
Ha? Narinig nyo? Yung sinabi?
Ano sabi?
Ben. Meron. Meron.
Ano yun? May narinig ako.
Ano sabi, Jaden?
Oh, puntahan nyo.
Parang umiiyak.
May nagsasalita eh.
May parang umiiyak. Meron nga, may narinig nga kami.
Ha? Ay, no.
Ay, di kami, no. Sa bintana. Kita mo?
Sabi nandito, ayos. Jaden!
Jaden eh. Umarang ka dito eh.
Si Mami biglang sumakay agad eh.
Video mo dyan.
Dapat sa likod pa ako eh.
Kwento-kwento ka pa.
Ito.
Ano mo? Ay, nakakandong.
Dapat sa likod pa ako eh.
Nakakandong ka na.
Ano gawa mo dyan?
Kala ko ba ghost tube? Kala ko ghost tube ka.
Si Mami biglang ako eh. Dapat sa likod pa ako eh. Narinig ko niya.
Ghost tube.
Ganun.
Ghost tube, ghost tube ka pa dyan nalalaman. Kakandong ka.
Tapang pa pagbaba dito eh.
Kaya nga, dahil pang sinasabi dun sa ano eh.
Ikaw mo, pumasok ko rin bigla.
Dahil pang sinasabi dun sa multo dun eh.
Hindi po kami na dito.
Ay, nakakandong. <laughs> Nakakandong ka na.
Dapat sa likod pa ako eh.
Ano gawa mo dyan?
Kala ko ba ghost tube? Kala ko ghost tube ka.
Si Mami biglang ako eh. Dapat sa likod pa ako eh. Narinig ko niya.
Ghost tube.